Ito, mga lods. Ito, guys. Isang piraso nito, guys. Kuwan, 71 pesos ito. Ito. 40 by 40. Ito. Ang ginamit namin doon sa kwarto, bali, kwan, 70 piraso ganito. 40 by 40. Ito. Ito, ito. 40 by 40. Yan. Yan. 70 ang isang piraso nito. 71. Ito. Ito, dalawang sako ito. Tile adhesive. Bali, dalawang sako yung naubos doon. Dalawang ABC tile adhesive. Original to eh. Dalawang ganyan. Tapos, apat na Northern Cement. Ito. Apat na semento. Yan. Apat na sako na semento. Northern Cement ito. Okay. Bawat isa nito, 210. Isang piraso nito. Isang bag. 210. Ito naman, 310 ang isang sako. Ito. Yan, guys. Yan, guys, malapit nang matapos, guys.
Irresponsible.
Doon na lang sa mga gilid-gilid doon. Yun. Doon. Tapos na. Kaya dito, may konti rin dito. Yun. Lapit na.
Kaya walay sinmangig, Len?
Walay diyan. Siya may diyan kanto ay makaanga.
Ang tag ni amaga to.
Basta kaya may mga ba? Ano, malikas ko na may, ano to, ang sanikin. Ang suyo.
Tapos na siya, guys. Tapos na. Ito na yung finished product niya. Yan, guys, oh. Lagyan na lang ng grout yung kwan, yung mga pagitan. Yan. Joint. Lalagyan na lang yan. Tapos na siya. Thank you, Lord. Praise God. Tapos na.
Agi no po tay orange yo, Glenn, eh? Tay orange, agi no po. Alright. Yan. Finished product na siya. Guys, ito na siya, guys. Tapos na yung tiles ni Bunso. Ayan. Nilalagyan na lang ng grout. Tiles grout. Yan siya. Tapos na rin. Kompleto na. Ito na lang, oh, sa gilid-gilid na lang. Nalagyan nila ng grout. Yun, tapos na to. Yan. Tuwang-tuwa na si Bunso nito. Sumpalay kwarto ng Bunso, Mile. Sublay ka lang may gawa ng Jojo. Okay. <laughs> Ito, mga grout na lang nilalagay, oh.
Apa? I-tiles mo la kuno.
<laughs> Okay, guys. Thanks for watching.